Magandang araw mga katoto, mga ka-D I Y. Isa na naman pong D I Y tips episode ng ating pong ibabahagi sa araw na ito para po makapagbigay ng idea at makatulong sa ating mga katoto na nagdi-D I Y upang maging madali ang ating mga gawain sa araw-araw at nang tayo makatipid din po sa time, money, and effort na kailangan-kailangan natin sa panahong ito. Ano po?
Alright, magandang araw po sa inyong lahat. Sa episode po natin ito ay ating pong uh, pag-uusapan ang sayad na rotor sa stator at kung paano natin ito bibigyan ng solusyon. Normally, nangyayari po ito kung bago pong palit ang ating rotor o stator ng motor ng electric fan. Katulad nito, medyo masikip na at uh, kitang-kita dito. At ang dapat po ay may clearance ito ng mga zero point five to one millimeter ang rotor sa stator. Alright, lagyan natin muna siya ng markings dito sa magkabilang gilid. Itong parte na ito kasi po ang madalas na sumasayad. Check natin mamaya kung saan tayo mag-adjust. Now, i-assemble na po natin na siya. Okay, dahan-dahan lang, baka sumabit. Paikutin natin para malaman kung nasaan ang ating pong problema. Okay, stop na natin siya. Yan.
Hala, sayad nga siya dito sa may left side. Alright, i-hold na po natin siya. Atin po siyang isisin. Unahin natin uh, liha yung medyo magaspang na po. Sundan natin itong uh, medyo uh, manipis. Alright, i-assemble na natin po siya. Okay, lagyan natin muli ng uh, markings. Paandarin na natin muli. Okay. Alright, good. Check natin kung may sabit pa siya.
Oh. Okay, wala, walang nabura, meaning wala nang sayad ang rotor sa stator. Okay, good. Hanggang dito na lamang po at diyan po nagtatapos ang episode natin sa araw na ito. At uh, kung inyo pong naibigan ay paki-like at paki-subscribe na rin po para po ma-update po kayo sa susunod pa po nating mga videos. Ano po. Okay, so hanggang sa muli, bye-bye and God bless us all. Ingat po palagi!